Ito, mga kabisdak, ang wag na wag po talaga natin gagawin. Na yes, mga kabisdak, wag na wag po talaga nitong gagawin. Ang ano ba itong sinasabi ko, yung fake engagement. So ano ba yung fake engagement, mga kabisdak? Yun po yung pagdalaw natin sa wall ng ating mga kapwa karils. Eh, bigla na lang tayo nagla-like, bigla na lang tayo nagko-comment. Hindi nga natin napanood yung kanyang video. Hindi natin nalalaman kung ano yung sinasabi niya doon sa kanyang video. So pag atin pa yung ginawa, mga kabisdak, pag ginawa po natin yan, tayo rin po ang mahihirapan. Kasi hindi po yan counted sa pakikipag-engagement. So mga kabisdak, ano nga ba yung tunay na engagement? Ang engagement po, may mga kabisdak, ay iyon po yung pakikipag-ugnayan po natin sa ating mga kapwa katrabaho, sa ating mga kapwa karil. So ano nga po yun? Yun nga po yun, yung manonood muna tayo ng kanyang video. Yung mga dumadaan sa ating wall, 'di ba? May dumadaan sa ating mga newsfeed. So kung sino yung ina-idolize natin doon, mapa-motivation man yan, mapa-kwela man yan ang ginagawa, sumasayaw man siya, basta nagustuhan natin yung kanyang video, ayun, panoorin po natin siya. Tapos mag-react po tayo at kung sasabihin po natin doon sa ating comment kung ano po yung kanyang ginagawa. Mag-iwan po tayo ng comment. So, mas maganda, mga kabisdak, kung magtatanong ka about doon sa kanyang ginagawa. Kasi iyon po yung tunay na pakikipag-ugnayan, mga kabisdak. Hindi po yung basta na lang po tayo nagre-react, basta na lang po tayo nagko-comment na hindi po natin napanood yung kanyang video. So, ayan po ang tunay pakikipag-ugnayan, mga kabisdak. So, ayan lang, mga kabisdak, diretso lang po tayo sa ating ginagawa. Huwag po tayong panghinaan ng loob, mga kabisdak. Laban lang hanggat sa abot ng ating mga makakaya. Samahan pa natin ng kaunting dasal, mga kabisdak. Hindi lang kaunti dasal talaga, mga kabisdak. Bawat sa ating ginagawa, mga kabisdak, samahan natin ng dasal at alam po natin may patutunguhan po itong maganda. So ayan, mga kabisdak, dapat malaman po natin kung ano po yung fake o sa hindi po, kung sa tunay po na pakikipag-engagement. Kung nagustuhan po ninyo ang aking mga sinabi, mga kabisdak, huwag po niyo akong kalimutang i-follow. Julia po ang inyong kabisdak. Salamat!